Ikinasa na ng Committee on Basic, Higher and Technical Education ang public hearing kaugnay sa Parliament Bill No. 175. Nilalayon ng panukala na tugunan ang mga kakulangan sa pamantayan sa wastong paggalang tuwing tinutugtog o inaawit ang Bangsamoro Hymn. Ang detalye mula kay Liz Miro.
Gumulong na ang public hearing ng Committee on Basic Higher and Technical Education hinggil sa Bangsamoro Hymn Decorum Act. Ito ang Parliament Bill No. 175 na naglalayon na isulong ang consistent at wastong asal tuwing tinutugtog o inaawit ang Bangsamoro Hymn. Nakasaad sa panukalang batas ang mga dapat gawin tuwing inaawit o tinutugtog ang Bangsamoro Hymn, tulad ng pagtayo ng matuwid, humarap sa watawat o kung saan nagmula ang tugtog at ilagay ang kanang kamay sa dibdib. Nangako naman ang mga lumahok sa pandinig mula sa iba't ibang ministries, local government units at educational institution committed sa pagsusulong nito sa kani-kanilang mga tanggapan. Inirekomenda rin ang dagdag probisyon sa pagtutok sa prohibited acts, pagkakaroon ng official version ng hymn at pagbigay ng exemption sa mga emergency situation. Ang Parliament Bill No. 175 ay iniakda nina Member of Parliament Mohagher Iqbal, Shah Elijah Dumama Alba, Suharto Ismael at former MP Aida Silongan. Inaasahan namang isusumite ang panukala para sa plenary deliberation kasunod ng konsultasyon. Liz Miro, IMINDS, Philippines.